Oh. Ba't parang, ah, foot drop?
Good afternoon.
Good afternoon.
Good afternoon, sir.
Anong nangyari?
Nakita rin kita sa personal.
Nakita ko rin kayo sa personal.
<laughs>
Parang may foot drop si ma'am.
Na oh, nadapa.
Na ano ko,
Tingnan ko nga.
ito yung, hindi ko na makuha yung ano ko, yung M R I ko kasi nagpa-chiro na ako. Ngayon ay hinuhold na nila yung mga records ko, hindi ko na makuha.
Bakit? Picture lang.
Ay, ayun na ano na lang,
Ah, alam ko kung bakit hinuhold. Sabihin na natin, ma'am, itong kaso nyo talaga makakaramdam kayo talaga ng ano, severe na ano, pamamanhid, tapos yung paa nyo parang mawawala ng lakas.
Ito.
Kasi puro nakalagay dyan, puro diffuse. Severe arthropy. Ah, ano ba ang arthropy?
Mm.
Parang pagkaano ng mga ano yun, yung sa mga facet joint. Parang kinalawang.
Ba ligament ba yun? Hindi.
Hindi.
Oo. Oh, yung arte, cartilage ng ano, eh ano yung ganito, arthropy. Ganyan.
Ano yun, parang nawala na.
Wala na yung mga padulas niya. Wala na yung mga padulas niya. Dito naman sa mga ano nyo, ang nakalagay dyan kasi puro diffuse. L, L four, L five, L five S one. Paulit-ulit lang. Yung mga ganyan, no. Ganyan, nagiging ganito. Tapos, merong, eh ano ba ibig sabihin ng diffuse? Oh, pirat na pirat na. Ngayon, wala na yung sustansya nung ano. Wala na yung sustansya nung gitna na to. Puro ganyan na yung sa inyo. Tapos, ganito. Ngayon, pag nagkaganyan ka kasi, pag nagkaganyan ka, maaaring yung mga nerves mo, yung mga spinal nerve mo, yung mga sciatic nerve mo, magiging unhealthy na rin yun.
Mm.
Mm.
May dumadaloy siya, parang pigil.
Mm.
Kaya yung mararamdam mo, ay katulad nakikita ko sa nararamdaman mo, parang,
Mm. At alam mo ba na na ano ko, parang na, parang pumupunta na siya dito nung ilang beses ko nadapa.
Pipitik.
hmm, hindi na makontrol eh, kasi parang, oo, parang gumagano, pumapaypay.
Tumatalsik siya, tas tas natakot ako, akala ko na, na ano na ako, na mild stroke.
Kasi walang pakiramdam.
Hindi siya, ano, hindi siya pakiramdam, hindi ko alam bakit siya pumupuntang, gumaganon eh, kusa. Tapos sabi nung anak ko, "Mama, hindi ka naman naha-high blood, bakit gumaganyan yung paa mo?"
Hindi, yung sa mga severe arthropy yan, severe ano, sa mga brain, ay brain, nerve damage. Nerve damage dahil sa mga compression na nararamdaman nyo sa balakang nyo. Sa, sa dami ng compression, sa dami ng diffuse, yung mga nerve dyan, na, yung mga sciatic nerve, hindi na rin sila healthy. Kaya yung flow ng oxygen, flow ng blood circulation,
Ay kaya nahihirapan siyang maglakad.
delay na.
Mm.
Nahihirapan siyang maglakad ng malayo eh.
Oo, ganun. Ang gagawin dyan, Maaring ipa-opera niyo yan, iaangatin.
My goodness, ayoko.
Nasaan yung ano? Nasaan yung ano? Yung pinaka-film lang. Pa-, papakita ko sa inyo kung ano itsura.
Ala eh. Sa susunod kukuhanin ko, pipuntahan ko na kasi nag-ano ko, nag-text lang ako sa kanila.
O kailangan, kahit, kahit picturean nyo lang kamo, hindi na pwedeng i-hold yun kasi personal things mo yun.
Kaya nga eh.
Eh,
Pati x-ray nung tuhod ko kasi akala ko yung tuhod ko, parang gumanon na siya oh.
luma. Kala mo yun ang problema.
Oo, pero sumasakit siya.
Pero hindi.
Sumasakit siya, kuya.
Ganito kasi yan. Dadaan talaga yan dyan. Ang may sira sa inyo, L three, L four, L five, S one. Sira na yung mga ganito nyo, pati yung facet joint nga na binabanggit, may artrophy. Eh, nagkakaganyan parang, parang ganito rin, oh.
Mm.
Eh, nawawala na yung sustansya, wala nang dulas. Ngayon, yung mga bungkus ng nerve, pag ganyan, mawawala ng supply.
Saan nakuha yun?
Pagputok, eh, sa pagpwersa, ma maring pagtatrabaho, pagbuhat na mabigat, yung mga alanganing buhat, tsok, may lumagutok sa balakang mo.
Hmm.
Ay, totoo yan. Yan, nag, dyan nag-start eh.
Yan na, dyan na magsisimula yon pag kabubuhat. Ay, sakit ah. Ikaw naman, siyempre, pahinga, akala mo mawawala, inom ng gamot. Pero hindi mo alam, yung facet joint mo umusog.
Alam mo nangyari, nag-roll, nag-roll lang ako ng hinigaan ng anak ko.
May lumagotok.
Nakaluhod ako ah.
Mm.
Tapos na ganyan, mamaya pag ganyan ko, ay, Diyos ko, guhit yung sakit niya, guhit.
Mm.
Paghiga ko, hindi ko alam kung anong posisyon na, ay, iyak.
Nakakalso na yun.
Naiyak na ako talaga, Diyos ko, pag ganun, patihaya, padapa, ay, ang sakit talaga.
Nakakalso na yung facet joint.
Unti-unti lang yun. No, tapos parang ano, hindi pa dun ganun yung lakad ko.
Mm.
Pagta pagtagal ng pagtagal, sabi nung nakakilala ko, ba't ganyan ka maglakad?
Parang napipilanton.
Oo, hindi para akong ano, yung tumitingkyad yung isang paa. Tumitingkyad lang muna.
Sige, ma'am, dito kayo, ma'am. Ayan, oh, nagkaka-foot drop. Foot drop ang tawag ko. Higa ka muna, ma'am. Tignan ko. Parang foot drop ang tawag ko rito. Foot drop ang tawag.
Sana ma-reduce.
Angat mo to. Angat. Hindi, hindi, hindi. Ito.
Ay, gaganon. Ay, hirap.
Kabila. Ayan, oh, pigil na.
Mm.
Kulang na, oh. Yung supply kasi ng oxygen dyan, tsaka circulation ng blood. Dapat yan, kahit pa paano gumaganyan, oh.
Galing ni kuya, ano?
Puwersado.
Oo nga, ano?
Ayan, sige, angat mo. Oh, kapiranggot.
Yung isa?
Pero ang mahalaga, buhay pa. Yung iba, hindi.
<laughs> Diyos ko, Lord.
Yung iba talagang ano yan.
Ayaw na talaga.
Daliri lang, gawa ganyan lang, oh.
<coughs>
Pero sa inyo, kahit pa paano may ganyan pa.
Mm.
Dapat kasi nagigigil, kaya mo iganon.
Oo.
Yan.
<coughs>
Ganyan sa kanya, nagagalaw niya. Yung iba talaga niyan, hindi ta, hindi pa to foot drop. May chance pa itong maano. Kaso ma'am, kailangan i-maintain natin to ng ano, ng hindi ko lang alam kung ilang ano yan.
Okay lang, kuya, alam mo.
Kasi wala pati yung record mo eh.
Sige, kukunin ko or...
Titignan ko eh. Kung gaano ka grabe yung tumama sa inyo. Pero yung based dun sa ano nyo, grabe na talaga yung puro severe nga nakalagay ron eh.
Paano pa? Pa, hindi nga in-explain sa akin.
Ano, ano?
Puro severe nga yun eh.
Hindi nga in-explain.
Alam niyo yung central canal stenosis? Ang ibig sabihin ng stenosis, pagkipot, narrowing.
Siyempre, pag kumipot yun, eh may mga nakalusot na spinal nerve dun tsaka sciatic nerve, maiipit din sila. Okay? Sige ma'am, upo ka muna. I-treat, i-ano natin lahat. Yan, dyan ka lang. Hindi na-explain sa inyo.
Basta ibinigay lang yung result eh.
Relax lang. Para magkaroon.
Tapos kinuryente pa ako, kamo. Kinuryente pa yung mga nerves ko sa paa.
Okay yun, alam nyo kung bakit? Kasi nga, kailangan nilang mabuhay yung nerve kasi nga nerve problem na to.
Hindi, hindi tiningnan kung ano.
Ipit na yan.
Normal kuya eh. Normal siya.
Talagang ginagawa yun kasi nga,
Ano, E M B ba tawag doon? Hindi ko na matandaan.
hindi, ano ba tawag doon? Basta uh, shockwave ang tawag doon eh. Sina-shockwave tsaka iba pang tagilid ka, ma'am. Tama yun, magpaganon kayo. Malaking bagay yun.
Mm. Tas normal lahat kasi nag nagre-response yung mga, yung tuhod ko nagre-response.
Kasi, sa discompression yan. Kaya nga sabi ko may pag-asa pa eh. Kasi hindi pa siya foot drop.
Ay! Aray.
Nagre-response pa eh, oh.
Ang sarap.
Gumagalaw pa nga eh. Kaya nga sabi ko may chance pa eh.
Kabila po, kabila.
Aalagaan lang.
Alagaan na lang ano to. Iti-therapy lang to na iti-therapy.
Kahit malayo, pupuntahan kita.
Taga, taga saan ba kayo?
<laughs> Laguna.
Laguna. Saan ba kayo nagbanda nagpa-therapy? Huwag niyo sasabihin pangalan saan na kayo banda nagpa-therapy.
Alabang.
Alam. Ah, okay.
Tsaka sa best friend mo. <laughs> Papa na sabi pa.
Mga slap soil, sabi niya.
Mamamatay ako doon.
Sabi niya, mga ganun daw, mga lumalapit sa akin eh. Eh may tamang-tama, may milyonaryong pumunta sa akin dito na panood yun. Magbilang nga kaya kami ng property. <laughs> Sino hampas lupa sa amin? Baka di niya alam yung sinasabi niya. Gano'n ba siya kayaman? Baka para sabihin niya lahat ng pupunta rito slap soil. Mga slap soil lang daw pupunta sa akin eh. Yun ang akala mo. Kanina nakita mo, kanina nandito si Congressman Pangandaman, oh. Nakita niyo ba kanina yun?
Sino doon yung una, number one? Na umalis?
Boy, number one.
Mataba yung kasama.
Ah, oo.
Oo.
Mm.
Kapatid nun si ano, D B M secretary natin.
Ah.
Oo. Paano mo sabihin ngayon na uh, slap soil mo? Siyempre hindi ko lang, pero may picture kami na nagpakarate sila.
Mm. <clears throat> Hayaan mo na, huwag patulan mo. Basta yung trabaho mo, nakakagamot ka.
Okay, dapa kayo, ma'am.
Sakto niyo po yung mukha sa butas.
Ay, sorry.
Ay, okay lang. Mga... Pero humble lang yun. Pag pupuntahin dito, nakapambahay lang. Pero tignan mo yung profile nun sa picture. Tignan mo kung sino mga kaibigan nun. Sino yung mga <laughs> nakapaligid sa kanya. Kahit presidente. Hindi naman magiging D B M yung mga yun kung di mabigat eh.
Mm.
Department of...
Kasama niya yung maputing babae.
Asawa niya yun.
Mm.
Hello? Lakas nun.
Ma'am, kung may mga pagka, may mga pagkakataon pa kayong magpapagano ng nerve, okay yun.
Mm.
Sige, pag ganun nyo lang para mabuhay palalo.
Hindi kinukuryente lang, tinitingnan kung nag-active eh.
Oo, para hindi ma... Yun ang pang ano ng ano, pang ano ng nerve para mabuhay palalo. Para, kasi wala akong ganun eh. Malaking tulong sa inyo yun kasi papunta kayo sa ganun eh. Hindi, hindi pa siya totally na ano.
Mm.
Kaya nga tinitest ko kung kanina sa ganun eh.
Mm.
May ano, may chance pa.
Bale, anong procedure ang gagawin?
Yun, kukuri-kuryente yung ano.
Mm.
Sakit na. Ayan, kahit matagal ka sa pag-upo, kakayanin nyo.
Masakit na. Parang namamanhid na yung balakang ko.
Tihaya kayo.
Taas niyo po yung balakang niyo.
Manood kayo ng mga ano, tingnan nyo kung ano yun.
Yan.
Di ba, ano yung nakalagay sa mga impression?
Dalawang ulit po dyan.
Paano, i-type nyo lang sa YouTube. Para magkaroon din kayo ng idea.
Idea.
O para ano, malaman nyo kasi di ba hindi na ipaliwanag sa inyo ng doktor.
Mm.
Hindi.
Kung sa akin baka nag-aalanganin kayo sa paliwanag ko. The same lang din yung i-type nyo yung sa impression. What is diffuse disc bulge of L three L four?
Oo.
Makikita nyo yung ana-, animation nun. Titignan i kung mga kung yung mga ano, yung mga lalabas dun sa ano, the same lang din yung sa itatype nyo. Kasi yun ang itatype nyo eh. Lalabas yung mga animation. Mapapanood nyo kung paano siya na, paano bang nasisira, ba, ano yung desiccation, ano yung diffuse ba, dis, disc bulge. Okay, inhale. Exhale. Ano yung arthropy. Diba? Diyan lang kayo. Basta lahat ng lumabas sa impression, doon lang kayo mag-base.
I-type.
Type nyo lang sa YouTube. Pero nga ng cellphone ko para magkaroon sila ng sample. Ayan o, maliksi. Para pero cellphone. Diyan lang muna kayo. Pahinga nyo lang muna.
Ayan, oh, medyo mahaba yung ano. Dito, oh.
Oo.
Hmm.
Kaya siya umiika.
Ayan, oh.
<laughs> Parang
Paika
Kita nyo?
hindi na pantay,
Oh,
paika eh.
nakakatakot.
tingnan mo, oh.
Mahaba yung kaliwa.
Nakakatakot.
Mahaba yung kaliwa, oh. Di, pantay natin. Relax lang. Hmm, isa pa. Huwag yung lalabanan. Hmm. Hahatakin ko rin to, pero tutugma lang din yan. Hmm. Hmm.
Hmm, pantay na.
Hmm.
May magic.
Tingnan niyo yung bukong-bukong. Oh, tumugma na.
May magic.
Walang magic yan. Nakita niyo, parehas ko hinatak. Mas, mas mahahatak lang kasi yung umiisig kasi nangyayari kasi yung lakad natin minsan pag masakit ng balakang natin, minsan gumaganyan tayo. Hindi nyo napapansin, lumulubog.
Mm.
Kasi nga, oh, okay, upo kayo.
Sarap.
Tunog. Nadinig ko eh.
Dali ah. Tapos madalas yung haplusin yung balakang nyo. Bumili kayo ng pau. Madalas yung haplusin yung balakang nyo. Malaking bagay kasi, pati para yung mga spasm, hindi na siya lalala. Magkaroon man siya ng mga pain-pain na kahit pa paano nare-relieve kayo.
Mm.
Tapos ang uh, mga exercise nito, ma'am, simple lang exercise ito, yung palagi kong tinuturo. Basta lumbar problem. Basta lumbar problem, squeeze lang. Tayo kayo, ma'am. Basta lumbar problem, the same lang ng ano yan. Kailangan yan ma para mabuhay yung ano. Tignan ko kung kaya nyo. Sige.
Nanginginig ako.
Sige. One, two, kabila. One. Yan lang.
Ay.
Okay? Ganun lang palaging exercise nyo. Kung sakaling, kung sakaling may talagang, kasi puro severe, sabihin natin umabot kayo sa parang hindi kayo makatayo. Sumandal kayo sa pader. Kasi may mga pagkakataon yan, kahit sa higa, hindi nyo ma hindi nyo malaman kung anong posisyon.
Mm.
Oh.
Akala ko nga may ano ko eh, sciatica, hindi ko maintindihan.
Sciatica nga po, tinatawag din sciatica yan. Kasi nga sciatic nerve, it means, ay, sciatica, it means sciatic nerve.
Mm.
Mm. Okay, tapos,
Ah, kay, pwede nakasandal para may puwersa akong gagano.
mm, tapos ma'am, ganito. Di ba humihina yung ganito nyo?
Mm.
Kapit kayo.
Minsan parang ano, walang,
Ganito kayo, ganito kayo. Dito kayo. Sa pader. Ganito.
minsan parang wala siyang ano.
Ganun kayo sa pader. Ganun, no? Ganyan. Oh, kung ano yung kaya.
Yan. Baba. Sa kabila. Yan, para lumakas yung mga ano nyo. Okay, kasi ang lakad nyo, yan lang exercise, kahit mga ilang piraso lang. Ha? Kahit mga ilang piraso lang. Lakad nga kayo.
Hindi pa, hindi ko pa ramdam.
Mm.
Oh, bumilis na.
<laughs> Ang bilis.
Pun- punta kayo rito sa ano, susunod na linggo. Ganun palagi every Thursday.
Mm.
Yun ang interval natin. Okay?
Sige, sige.
Yun.
Oh.
May haplos pa ng pagmamahal dito. Okay?
Ano ililimit namin dyan sa kanya?
Charger. Charger.
Mm.
Parang lumulupay-pay.
Tum- Gumaganon nga, kaya nag nagpeklat ako, oh.
Eh nga, parang pumipitik.
Tingnan mo, kad- kada dapa ako.
Mm. Eh, kailangan nyo muna may gabay kayo.
Kasi pupunta na siya dito, oh.
May gabay kayo.
<laughs> Di ba pa?
May gabay kayo. Mm.
Namalengke ko, sumabog yung mga kamatis. <laughs>
May gabay kayo muna, no? Eh, galing na si ma'am sa twenty.
Ano, sige. Kaya nga, ano, kahit malayo tong lugar.
Mm.
Subukan natin. Mga five session, tignan natin kung gaano na kalayo. Okay? Hindi na.